So yun, good morning mga kuys yan. May nagtatanong kasi kung saan ba ginagamit yung trip one and trip two sa Yamaha. Yan. Maraming pwedeng pang pwedeng paggamitan ng trip. Yan mga kuys. Yan, kung bawa sa trip one, uh, gusto mo dyan magbase ng distansya pagka susukatin mo ang babiyahin mo. Halimbawa, pupunta ka ng Baguio simula sa inyo. Yan. Pwede mo siyang sukatin dito mga kuys. Yan. Pwede mong i-reset yan mga kuys. Ang gagawin nyo lang, long press nyo lang to. Long press. Pag nag-blink, ayan o, oh, wala na yan. Tapos sa trip two, ganun din. Pwede mo naman din pagbasihan to ng, halimbawa, kung kailan ka magpapa-change oil. Kung gusto mo ng every two thousand, pag na-reach na nito yung two thousand, pwede ka na mag-change oil. Yan, long press mo lang uli yan mga kuys. zero zero na yan. Kasi mga kuys, dun sa ating trip oil, yan, yung trip oil, bago kasi mag-blink to, kalimitan, four thousand or three thousand, saka lang nagbi-blink. Kaso nga lang, ang nire-recommend ko kasi kay Yamaha, lalo sa mga scooter, ah, every, hanggang every one five, one five or two thousand. Pero kung maselang ka, mas maganda, one five lang, magpa-change oil ka ng mga kuys. Yan. Lalo sa mga Honda scooter. Yan. Tapos yan, yan yung odo natin mga kuys. Yan. Yan, yan yung trip one and trip two. Yan. Pwede mo siyang pagbasihan ng distansya o ng uh, kung kailan ka magpapaservice, magpapa-change oil. Yan. Yan mga kuys. Sana may natutunan kayo sa aking uh, video, tutorial video. Yan. Kung, nat kung nagustuhan mo itong aking video mga kuys, uh, paki-follow naman ang aking Facebook page. Yan. Tapos isubscribe mo naman ako sa aking YouTube channel mga kuys. Yan. Antayin nyo, magagawa tayo ng video naman about sa Honda, sa trip A and B. Yan mga kuys. Salamat ng marami. Aerox.